Sa iba pang mga balita, hindi na dapat umanong haluan ng politika ang utos ni Pangulong Bongbong Marcos na muling isama sa curriculum ang pagtuturo ng Philippine history. Paliwanag ng isang kongresista, ang kasaysayan ay magsisilbing inspirasyon para sa mga kabataan na tularan ang pagkamakabayan na ipinamalas noon ng ating mga ninuno at bayani. Narito ang balita ni Milky Rigonan.
Umani ng suporta sa Kamara ang utos ni Pangulong Bongbong Marcos kay incoming DepEd Secretary Sonny Angara na ibalik ang pagtuturo ng Philippine history. Sa isyong pambayan, sinabi ni Pasig Representative Roman Romulo, wag nang haluan ng politika sa sandaling maibalik sa curriculum ng mga kabataan ang Philippine history bilang subject sa basic education. Ayon kay Romulo, chairman ng House Committee on Basic Education, dapat ibalik ang pagtuturo ng Philippine history at simulan ito sa grade level. Sabi ni Romulo, kapag naituro ng mabuti sa ating mga kabataan ang kasaysayan ng ating bansa, magsisilbi itong inspirasyon na kung nakaya ng ating mga ninuno ang pagpapahalaga sa ating bansa, dapat din itong tularan ng ating mga kabataan. Pakinggan natin si Congressman Roman Romulo.
Ituro po ng mabuti po yan sa bawat learner natin. It will serve as an inspiration po sa kanila. Masasabi po nila kung kinaya po niya, kaya rin natin. Pilipino yan, Pilipino tayo. Kaya tama po yun. Alisin muna natin ang usapin ng politika, ibalik po natin ang kasaysayan, ng history, especially dun sa mga grade levels.
Una rito, sinabi ni Pangulong Marcos sa pag-upo ni Angara bilang kalihim ng DepEd, hindi rin niya na maibalik ang pagtuturo ng Philippine history sa ating mga kabataan. Sabi ni Pangulong Marcos, kapag naituro ng maayos ang Philippine history, malalaman ng ating mga kabataan ang pinagdaanan ng ating mga lahi at ikararangal nila ang pagiging Pilipino. Sa kabilang banda, umani ng batikos ang plano ni Pangulong Marcos dahil baka daw ipilit na baguhin umano ang madilim na pinagdaanan ng ating bansa noong panahon naman ng martial law. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan. Sama-sama tayo, Pilipino.